Ang aking iluluto ngayong hapon, itong sigarilyas, saka itong bunga ng malunggay, guys. Ayan, hahaluan ko siya ng kamoteng kahoy, saka magpiprito ako ng bangus na pangsasahog ko. Saka lalagyan ko siya ng kamatis. Ito ang aming iluluto ngayon, ang aking iluluto. Ayan guys, pinapakuluan ko na yung napritong buntot ng bangus, guys. Saka nilagyan ko siya ng sibuyas, kamatis, saka konting luya kasi may isda. Ayan, kumukulo na guys, ilalagay ko na itong bagoong isda. Ayan, mag-aabraw ako ngayon ng bunga ng malunggay. Hello guys, ayan, luto na yung aking dinengdeng na marunggay na merong sigarilyas saka itong ampalaya. Ayan guys. Saka nilagyan ko siya ng kamoting kahoy, guys. Masarap din siya. Para rin siyang kamote. Ayan, saka sinahugan ko pala ng napritong bangus. Ayan, buntot ng bangus, guys. Ito ang aming dinner for tonight. Ayan, ang dinengdeng. Ayan, marami nami nakakamiss mag-ulam ng bunga ng malunggay. Ayan guys, simpleng ulam pero healthy. Thank you for watching. See you again on my next video. God bless sa ating lahat. Bye!